Panalo sa panlasa ng mga taga-Cordillera ang mga putaheng tulad ng ginisang karne ng baka, ginisang munggo at pinikpikan. Ngunit alam nyo ba na ang menu natin sa araw na ito ay may sikretong sangkap? Kung etag ang hula ninyo, tama kayo dyan, Kasolid North! At dahil nauna na naming ipinakilala sa inyo ang etag na gawa ng vlogger na si Etag T V sa probinsya ng Benguet, atin namang alamin ang timpla ng etag ng food vlogger din sa Mountain Province na si Kuya Dixon. Dating local filmmaker si Kuya Dixon at dahil humina ang kita sa paggawa ng mga local media production pagkaraan ng pandemya, nahanap naman nito ang sarili sa pagbibigay ng serbisyo publiko at pagva-vlog.
Na. Siyempre, ang original na itong napakasarap na munggo with beef kiniing. At siyempre itong beef kiniing naman.
Ang pagva-vlog ang isang nag-udyok sa kanya na magpatayo ng ipinagmamalaki nito ngayong etag business. Patok ngayon sa kanyang mga customer ang tatlong klase ng produkto nito na ang beef kiniing, sun-dried pork etag at pork kiniing.
Ito ay uh, minarinate natin muna sa asin ng uh, at least twenty-four hours at uh, dapat ang pagmamarinate ng asin ay rock salt ang gagamitin. Dahil pag hindi rock salt ay may tendency na hindi mo makukuha yung tamang lasa at aroma
Ang lahat ng kanyang mga etag ay may bigat na five hundred grams per package at nagkakahalaga ng three hundred fifty pesos. Sa ngayon ay wala pa ring pwesto si Kuya Dixon pero sako-sako naman daw kung mag-order ang mga customer nito. Lagi rin siyang nag-e-eksperimento ng mga karne at lamang dagat na maaaring timplahan at gawing kiniing. Gaya na lang nitong nakita kong kiniing na alimasag na ayon sa kanya ay tatawagin niyang Mister Krabby Kiniing.
nating mga Igorot, mga Igorot delicacies natin, mga Igorot. Ang gusto natin ay makilala pa sa ibang bansa, ibang mga uh, munisipyo, hindi lang dito sa Cordillera, kundi buong Pilipinas. At yan nga po, medyo nakakasaya sa damdamin dahil nakikilala na nila kung ano talaga ang mga uh, tradisyon at kultura ng mga uh, Igorot.
Pero saan nga ba masarap na ihalo ang etag at kiniing? Heto na nga at ihahanda na ni Kuya Dixon ang mga lulutuin para sa kanyang ginisang beef kiniing.
Nung unang panahon kahit na anong karne, pero sa ngayon, siyempre ina-upgrade natin at saka yung mas mabilis na makuha ngayon ay ang pork meat. Kaya yun ang kadalasang ginagawa at pinapakilala sa atin, yung pork meat. Pero actually lahat naman pwedeng pwede.
Hindi lang dito mailalabas ang tunay na linamnam ng beef kiniing dahil the best din ito sa ginisang munggo. At kung may sabaw naman ang nais ninyo, perfect ding ihalo ang kiniing sa mainit na sabaw ng paborito nating pinikpikan. Heto na, ready to serve ka Solid North. Amoy pa lang, mapapalaway ka na sa gutom. May kanya-kanyang twist ang mga gumagawa ngayon ng etag na sumasabay na rin sa modernong panahon.
Napakasarap ng mga etag dahil yan ay isa lang ang nanggaling, nanggalingan na doon sa aming mga ninuno. Pero kanya-kanyang upgrade na kami ngayon. Kasi kung talagang hanapin mo yung original, uh, yun nga, yun yung mga nauod, ganon. Pero sa atin ngayon ay ina-upgrade na natin. Nang sa ganon naman ay masubukan ng mga turista, mga ibang mga kalahi natin dito sa Pilipinas.
Passion o ang pagmamahal nito sa kanyang trabaho ang malaking sandigan ni Kuya Dixon kung bakit hanggang ngayon ay malakas pa rin kumita ang kanilang pagbebenta ng etag.
Uh, uh, ito ay uh, minarinate natin muna sa asin ng uh,
Kaya kahit punong-puno na ang schedule nito sa pag-aasikaso ng kanyang business, pagvo-vlog, at pagiging municipal councilor ng Bauko Mountain Province, hindi nito gaanong iniinda ang pagod at puyat dahil sa puso at isipan nito, he loves what he's doing and what he's doing will love him back. Regalo ng ating mga ninuno ang tradisyonal na mga pagkain at putahe na isa na ring nagpapatunay sa pagkakakilanlan ng mga katutubo. At sa atin sa Cordillera, patunay lamang ito na hindi pa rin natin tinatalikuran kung sino, paano, at kung saang kultura tayo nanggaling. Sandy Salvacio, Balitang Solid North.